Ayan. Kaya ganyan-ganyan lang po ako. Ano ba yun? Bagay ba to? Ayan o. Ito kasi, itong sapatos na to, parang pang-formal lang siya. Ayan, aalis na lang po ako ngayon. Ayan, hindi ko malaman kung ano yung aking isusuot. Dito lang po ako pupunta. <laughs> Ayan, naka-stripe po tayo. Ayan, stripe. Kaya kailangan stripe din. Ang stripe niya ay blue. Kaya yan, kaya blue rin siya. Ayan. Hindi ko alam kung ano to, kung ito ba yung bagay. <laughs> Ayan, hinahanap ko yung ano, yung belt kong ano, maliit. Yung Chanel din ganitong kapartner. Ando doon yung malaki, hindi ko makita kung nasaan. Pero ito yung nakita ko, katerno nito, ayan, silver. Ayan, silver din siya. Kaya yan, nilagyan ko, and then yan, silver lang. Para baka sabihin ano, ayan, fashion lang po tayo. Hindi ko malaman. Hindi ko malaman kung ito ba yung bagay. O kaya, try natin kung ano. Ayan. Ayan. Ayan ba tayo? Ayan. Hindi ko malaman kung ito yung bagay. Kasi, ayan. Try natin.
Dito ako mananalamin. Sa halip na manalamin ako doon sa ano, at least iba-vlog ko na lang para meron akong pang-vlog. Ayan. Tingnan nyo kung alin yung bagay. Ayan. Ito. Ayan, saglit lang siya. Parang <laughs> ayan. Ayan. Ito kasi, itong sapatos na to, parang pang-formal lang siya. Ayan. Ayan. Ano po tayo? Natasha. Ayan. Kung natatandaan pa nyo yung bag na yung mga dating mga sa Avon, Natasha. Ayan. Buo pa po yung aking Natasha, oh. Matagal na po to. Buong buo pa. Ayan. Natasha. <laughs> Dapat pala, ano, isuot ko pala yung ano, yung blouse kong Natasha din. White and black. Kapartner pala nito, natandaan ko. Ito parang hindi to bagay. Kaya hindi to, no? Di ba? Di ba? Kaya, ito. Ito yung bagay. <laughs> Ano lang po ako, may pupuntahan lang ako. Papakita ko sa inyo na talagang ako ay lumabas. Busy-busy po ako. Ayan. <laughs> Ayan, may bulsa na naman din po ito. Ayan. Bulsa. Diba? <laughs> Ayan, thank you, thank you. <laughs> Ayan po. Pwede rin po ito. O kaya ito. Kaya lang ano to, super. Super taas po nito. Ayan. Kaya lang ano to, mahirap tong i-ano. Ayan o, tatali pa siya. Ayan, tatali. Ayan.
<laughs> Ayan, dito ako nag-ano, kunwari ano daw ako, di ba ganito? Nagpa-fashion daw. I-vlog ko na lang. Ayan. Ayan. Parang mas bagay yata to. Ayan. Kaya ganyan-ganyan lang po ako. Ano ba yun? Bagay ba to? Ayan, oh. Ayan. Sige po. At humahaba na po ng humahaba. And then, magdadrive ako. <laughs> And then, pagpunta ko doon, hindi ko malaman kung ito ba yung aking isusuot. Parang hindi ko feel. Parang ano, parang hindi ko feel. Ito na lang. Sige po. Hahaba na nga. Hahaba na nga. Ayan na. Ito yung pinaka-final. Ayan. Final. Ayan. And then, ayan, silver lang po siya. Silver. And then, yung sandals ko po, pure na black. Pure na black. Kaya, ano to, parang mas maganda po to. And then, ayan. Kaya ganyan lang po ang aking fashion. Ganyan lang po. Sige po. <laughs> Bye-bye na po sa inyong lahat. Ayan. Ito na yung aking final fashion. <laughs> Ito yung aking final fashion. <laughs> Ayan. Ito yung aking final fashion. Ayan. Ano, lumamig kasi. <laughs> Hindi po pwedeng, ano, naka ganon. <laughs> Sige po.
<laughs> Aray ko. Ayan, akala niya sa totoo lang, ang lamig, malamig pa dito sa Japan. <laughs> Paglabas ko, ako, ang lamig. <laughs> Ayan, ganyan, ayan, naglegi ako para, ano, maganda naman dating. Ayan. Ayan, ito pa rin. Yan ang naging, ano ko, fashion ngayon. <laughs> Sige po. Ayan. Ayan, maghihintay pa ako dito. Salamat, natapos din. <laughs> Tapos na din. Ayan. Hindi ko pwede ipakita. Baka makita yung address ko. Ayan, natapos na rin. Ayan, papakita ko lang sa inyo yung ano. Ayan, yung date. Date lang. Date, ayan. Ayan. 2023, April 13. Ayan po. Para kayo po ay maniwala. Ayan. Sige po. Ayan, busy-busy po ako sa araw-araw. Kaya, yan. At eto, drive-drive na naman. Tingin-tingin uli. Baka may makita. Sige po, drive na po uli ako.